Star-studded ang naging pagdiriwang ng misis ni Senator Robin Padilla, ang actress host na si Mariel Rodriguez sa kanyang ika na puna kaarawan. Ang selebrasyon ay dinaluhan ng pamilya at malalapit na kaibigan sa showbiz industry. Spotted sa pagdiriwang ang Padilla clan na kinabibilangan ni Mommy Eva, Romel Padilla at mga anak na sina Daniel, RJ at Rowana, naroon din ang mga anak ni Senator Robin na sina Kylie, Quena at Shen Padilla. Spotted din ang pamilya Soto na kinabibilangan nina Danica Pingris, Pauline Luna, Shara Soto, Joy Soto, at MTRCB Chair Lala Soto. Dumalo din ang its showtime hosts na sina Vice Ganda, Ami Perez, Ryan Bang at Fiance na si Paula Hoyong. Spotted din ang mag-asawang sina Congresswoman Lani Mercado at Senator Bong Revilla. Gayun din, ang dating Chief Presidential Legal Counsel na si Salvador Panelo. Spotted din si Nanaja Montenegro at Rufa May Quinto. At syempre, hindi mawawala ang close friend ni Mariel na si Tony Gonzaga kasama ang asawang si Paul Soriano at kapatid na si Alex Gonzaga.